Ang pagbabasa, ayon kay Fabregas, ay interpretasyon ng mga nakalimbag na simbolo ng kaisipan. Sa pagbabasa, nade-develop ang ating kakayahan sa pagtugon, napapaunlad ang husay sa pag-unawa at nasasanay ang isang tagabasang mapaghusay at mapabilis ang kakayahan. Ano-ano nga ba ang mga paraan upang mapabilis ang ating kakayahan sa pagbasa?
Mga paraan ng mabilis na pagbasa. Una, magbasa ng magbasa. Sa paraang ito, maaaring mapabilis at mahasa ang abilidad ng isang mambabasa. Dahil dito, nadadagdagan ang kaalaman ng bawat individual at ito ay naka-organize na sa ating dating kaalaman at mga karanasan kung saan nakalagay na sa ating isipan at maayos na nakalahad ayon sa kinabibilangan nito. Ang dating mga kaalamang ito ay hindi lamang basta o nananatiling nakaimbak sa ating mga utak, bagkus ang mga ito ay patuloy na ginagamit sa pag-uugnay ng ating mga makabagong karanasan o kaalaman. Patuloy ang mga kaalamang ito na nadaragdagan, nalilinang, napapaunlad at nababago.
Ang isang individual ay nakabubuo ng isang konsepto na nanggaling na sa dati niyang kaalaman. Bago pa man magbasa ang isang tao ng tekstong napili, mayroon na siyang ideya tungkol dito batay sa taglay niyang kaalaman. Sa ganitong pangyayari, masasabi nating ang pagbabasa ng pagbabasa ay isang paraan upang mapabilis ang ating pagbabasa.
Ang pangalawa naman ay ang unawain ang bawat salitang binabasa. Wala ring kabuluhan ang mabilisang pagbasa kung hindi mauunawaan ang binabasa. Kaya pag-unawa ang siyang mahalagang bagay na isaalang-alang sa makabuluhang pagbasa.
Upang mapadali ang iyong pagbasa, ito ay bigyan mo ng pag-unawa at intindihin ang bawat salita na iyong binabasa. At kailangan din sa pagbasa ay dapat nakatuon lang ang iyong pag-iisip sa iyong binabasang teksto.
At ang pangatlo naman ay ang palagiang pagbabasa.
Ang pagbabasa ay isang paraan upang mahasa ang ating utak. Sa pamamagitan ng pagbabasa ay unti-unting mabibihasa ito. Kailangan mag-focus at intindihin ang binabasa. Magbasa ng magbasa upang mabihasa ang ating mga mata at pananalita. Ganon din sa pag-iipon ng mga di pamilyar na salita upang lumawak ang kaisipan.
Batay sa iyong sariling karanasan, ano ang nagiging paraan upang mapabilis ang iyong kasanayan sa pagbabasa? Unang maaari nating ipapasok sa usaping ito ay ang pagkakaroon ng teoryang bottom-up. Ang bottom-up ay nagsisimula sa bottom at iyong maintindihan kung anong ibig sabihin sa simula na ito. Halimbawa, ikay nagbabasa ng isang kwento. Sa pagbabasa ng isang kwento, kailangan mong simulan ang pag-iintindi mula sa ibaba para makuha mo ang kanyang ideya kung bakit naging yun ang kanyang titulo. Pangalawa, ang top-down theory. Ang top-down theory ay iyong maintindihan kung ano ang nilalaman ng kwento base sa kanyang titulo. Pabali-baliktad lang ang kanyang paraan, from bottom-up to top-down theory. Sa ganitong paraan, mas mapabilis at maiintindihan ng isang mambabasa ang kanyang binabasa. Halimbawa sa mga kwento, ginagamit ng mga maraming tao ang ganitong paraan. Sa pagpapaliwanag din ng isang bagay o ikaw ay gumagawa ng reporting, ito ay maganda ring paraan upang maipaliwanag mo na mas maayos ang iyong topiko. Uulitin ko, ang top-down and bottom-up theory ay tumutukoy sa isang paraan ng isang individual para mas malaliman at mas malawak pa ang kanyang pagpapaliwanag sa kanyang masasabi.
Sa aking sariling karanasan, ang aking paraan para mapabilis ang aking kakayahan sa pagbasa ay kinakailangang mabilis din ang aking mga mata sa bawat salita na aking binibigkas at intindihin ang bawat salita na aking binibigkas. Yun lang.
Ang aking ginagawa para mapabilis ang aking kakayahan sa pagbabasa, kinakailangan binigyan ko ng panahon ang pagbabasa ng kahit anumang materyales na babasahin. At isa pa, para mapa-exercise ko ang aking dila, dahil ang dila ay isang mahalagang bagay gamit sa pagbabasa. Yun lang po.
Ayon kay Lalunio, ang mabilis na pagbasa ay tumutukoy sa ikatatagal ng mambabasa sa pagbabasa ng teksto. Ito ay bilang ng salitang nabasa sa loob ng isang minuto. Ang mambabasa ay may katamtamang bilis kapag nakakabasa ng dalawang daan at limampung salita bawat minuto. Samantala, ang mahusay na mambabasa ay nakakabasa ng limang daan hanggang anim na daan salita bawat minuto. At ang napakahusay na mambabasa ay nakakabasa ng isang libong salita bawat minuto.